Nais ng ilang mambabatas na magkaroon ng bagong sistema sa pagpapalabas ng advisory patungkol sa heat index o yung damang init ng ating katawan. Ito ang isinusulong sa Kamara ng ilang mambabatas na magkaroon ng hiwalay na babala tulad ng signal sa bagyo. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Nakakahilong init ang sumasalubong sa mag-inang Lorena at Ian tuwing lumalabas sila ng bahay ngayon. Mas mainam nga daw sana kung online classes muna ang mga estudyante. Sa ngayon kasi, tila pakiramdaman kung magkakansela ba ng face-to-face classes o hindi dahil wala pang malinaw na sistema ukol dito.
Kasi sobrang init po ng panahon, kailangan po magdeklara kung uh, um, higit po sa forty degrees ang temperatura, automatically na po walang pasok.
Kagaya po sa amin kasi naglalakad pa po kami, sobrang init po. Kaya kailangan nakaprepare po talaga na, halimbawa may pasok, o nakagayak na kami ng maaga po.
Sa Kamara, isang bagong mekanismo ang isinusulong ni Valenzuela City second District Representative Eric Martinez para masolusyonan ang hinaing ng mga tulad ni Lorena at Ian. Kung sa bagyo, may public storm warning signal, sa heat index dapat ganito rin. Sakaling maaprobahan, ang PAGASA rin ang mangangasiwa rito at sila ang maglalabas ng rekomendasyon na siyang magiging gabay ng mga eskwelahan at kumpanya kung dapat bang magkansela ng pasok o trabaho.
Halimbawa lang, oh, halimbawa kung ako lang yan, heat index number one. Uh, everyone is advised to stay indoors within eleven A M up to four P M. Halimbawa lang yan, ha. Oh, heat index number two. Sobrang init, no, ano, no outside activities for everyone. Heat index number three, uh, sobra ng init. PAGASA recommends that the cancellation of all classes and offices, uh, and, and so on and so forth because of this. And, uh, at saka yung kada lugar, alam nila yan, the, they, at uh, mas maganda kung science-based.
Ayon pa kay Martinez, maituturing ng life-threatening o banta sa buhay ng mga tao ang matinding init ngayon, kaya't nais niyang mapaigting pa ang mga hakbang para rito. Tugon naman ng PAGASA.
Ang worry po namin with that is uh, very limited po, ano, may limitations ang ating uh, data. For example, sa PAGASA, not all the municipalities or even not all the provinces is covered by, or at least we'd have at least one uh, PAGASA station. So ang worry namin is, uh, of course, yung accurate information for a particular location couldn't be provided by PAGASA in that case. So uh, kailangan po pa rin po of course ng assistance ng PAGASA.
Pagtitiyak naman ng kongresista sa darating na budget season, personal niyang itutulak ang paglalaan ng mas mataas na pondo para sa PAGASA. Eh ang ating mga kababayan naman, sang-ayon kaya sa mungkahi ni Martinez?
Pabor naman ako doon. Ano, kawawa naman yung mga estudyante. Kaya binibigyan ng homework na lang sila sa ano, kawawa talaga sa init. Ah, kami nga eh, talagang napapalaban kami kasi sa labas lang kami na magtrabaho eh. Hindi sa loob eh. Eh buti pa yung mga di aircon eh.
Ako ma'am, sa ganun, eh, pa- pabor talaga ako sa Ganun nga ano, kasi kita mo naman panahon ngayon, no? Grabe kainit talaga, sobra.
Sa pagbabalik sesyon ng Kongreso sa April twenty-nine, inaasahang kabilang sa mga lubos na matatalakay ay itong mga epekto ng El Nino. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.